Ang 60 lady ay kilala pa rin ng lahat sa kanyang paligid bilang beauty queen na may buhay na kinaiinggitan ng maraming tao. At ang kwento sa likod nito ay ikinagulat ng maraming tao. Ang maningning na babaeng iyon ay si Mrs. Dung, at tinatamasa niya ang isang kasiyasyang buhay kasama ang kanyang mapagmahal na asawa. Palagi siyang handang gumastos ng maraming pera upang bigyan siya ng mga regalo na mahal niya at maglakbay sa buong mundo kasama niya. Ngayon, si Mrs. Dung ay nabubuhay sa isang kaligayahang dating inakala niyang hindi na maabot. Ibinahagi niya, "Hindi ko inaasahan na ang aking buhay ay magiging kasing ganda ng sa mga pelikula. Ang aking asawa ay palaging nagmamalasakit sa akin at nag-aalaga sa akin sa bawat maliit na bahagi. Tinatawag pa rin akong beauty queen ng mga tao sa paligid ko kahit 56 years old na ako." Sa edad na 56, mahirap paniwalaan na napanatili pa rin ni Mrs. Dung ang kagandahan ng kabataan ng isang batang babae sa kanyang 20s. Ito ay hindi isang pagmamalabis dahil ang kanyang balat ay makinis, kabataan, walang anumang bakas ng oras. May malakas na kalusugan at malakas na buto at kasukasuan, siya at ang kanyang asawa ay madalas na tumatagal ng mahabang paglalakbay, galugarin ang mundo ng magkasama at tamasahin ang buhay ng lubos. Ilang tao ang aasahan na sa likod ng walang edad na kagandahan at mahusay na kalusugan ni Ms. Dung, 15 taon na siyang nagdurusa sa pananakit ng buto at kasukasuan araw-araw, pagod ang katawan dahil sa nakakapagod na trabaho at hindi regular na pagkain. Ibinahagi niya, sa nakalipas na 15 taon, kailangan kong labanan ang matinding sakit, hindi ako makatulog. Ang mga wrinkles, dark spots, at melasma ay lumitaw sa aking mukha. Pakiramdam ko ay inalis ng sakit ang lahat ng saya. Hindi ako naglakas loob na lumabas dahil natatakot ako sa mapangdiskrimina at mapanghamak na mga mata ng ibang tao. Ang mga araw na iyon ay parang sunod-sunod na bangungot at may mga pagkakataong naisip kong ayaw ko nang mabuhay. Ngunit para sa aking mga anak at sa aking pamilya, kailangan kong ipagpatuloy ang pagsisikap na makayanan ang sakit. Ngunit nagbago ang lahat nang hindi sinasadyang malaman ni Mrs. Dung ang tungkol sa isang pambihirang paraan ng nutrisyon mula sa Pilipinas na tinatawag na HEALYN sa pamamagitan ng isang kaibigan. Ipinakilala siya ng kanyang kaibigan sa isang espesyal na nutritional milk na naglalaman ng organic calcium at collagen. Pagkatapos lamang ng 3 buwang paggamit, nabawasan ang pananakit ng kasukasuan na dinanas niya sa loob ng mahigit isang dekada. Nagsimula na ring gumaling ang balat ng dalaga, unti-unting nawala ang mga wrinkles at dark spots. Pagkatapos gamitin ito ng tuloy-tuloy sa loob ng isang taon, si Mrs. Dung ay sumailalim sa kumpletong pagbabago. Ang sakit noon, ang balat niya ay kumikinang at malambot na parang isang dalagang nasa 20s.
Ngayon, si Mrs. Dung ay nabubuhay ng masaya at may kumpiyansa, kaya siya ay hinahangaan ng marami pang kababaihan. Sa kanyang maliwanag, makinis na balat at magandang kalusugan, siya ay naging inspirasyon para sa mga naghahanap ng pagbabago sa buhay. Makahulugan at puno ng saya ang buhay ng dalaga. Ang gatas ng Healyn ay nagbibigay ng lahat ng kinakailangang sustansya para sa mga buto at balat. Ang organikong calcium ay isang natural na organikong bahagi ng calcium sa nanomolecular form. Kaya ang aktibong sangkap na ito ay may istruktura na katulad ng mga selula sa mga buto ng katawan ng tao. Kapag ipinakilala sa katawan, ang aktibong sangkap na ito ay magtataguyod ng produksyon at pagbabagong buhay ng mga nasirang joints ng 9 na beses na mas mabilis kaysa sa karaniwan. Nakakatulong din ang collagen na mapabuti ang kalusugan ng balat, tumutulong sa pag-alis ng mga dark spot at wrinkles. Tumutulong sa mukha na laging mapanatili ang makintab at magandang balat. Sa Pilipinas, ang Healyn Nutritional Milk ay palaging pinagkakatiwalaan ng maraming sikat na artista at doktor. Ang produktong ito ay nagdulot ng kalusugan at kaligayahan sa milyon.
Ang mga nakakaranas ng mga problema na may kaugnayan sa pananakit ng buto at kasukasuan o may mga magulang lolo, lola, at may kakulangan sa calcium o osteoporosis na gumagamit ng maraming produkto sa loob ng maraming taon ng walang bisa at pagkaraan ng ilang sandali ay bumabalik ang pagiging epektibo. I-replay nyo kung gayon ang live stream na to. At para sa inyo, subukan nyo ang Healyn Calcium Gold Colostrum ngayon.
Siyempre, papayat tayo rito.
Yan. Yan.
Sa unang pagkakataon sa isang produkto ng colostrum, ang aktibong sangkap na organic calcium nano ay na matagumpay na maihanda ng isang formula ng gatas. Ipinangako ko sa iyo ang eksklusibong formula ng organic na calcium nano.
Okay.
Sa ngayon, tanging Healyn Calcium Gold na gatas ang mayroon nito.
Okay.
Kaya promise yan, sinasabi ko sa inyo. Direktang magbibigay ng nutrisyon sa mga batang buto na magdudulot ng produksyon at pagbabagong buhay ng mga nasirang bahagi ng buto at magkasanib na bahagi at masigla ang paglaki ng buto at kartilago Kartilago ba yun?
Yes, kartilago upang
Tama ba? Kartilago. Kartilago ng calcium upang matulungan ang skeletal system na umunlad, bumuo ng malusog, maiwasan ang panganib ng mabilis at pangmatagalang pagkabulok ng buto at osteoporosis na higit sa 32.
pagmatagalan,
Mahalagang vitamina upang matulungan ang katawan ng
mapataas.
pagpapataas ng resistensya sa pangkalahatang kalusugan.
Ganun ba? Makakatiyak kayo, hindi lang nagkataon na ang Healyn Calcium Gold Milk line ang pinagkakatiwalaan gamitin namin ng husto. Kita nyo, hindi lang si Brother King Gutierrez, ako rin si Dindo Arroyo, gumagamit ito. Pati rin si Nino Muhlach, kapatid nating Bembol Roco, Dinky Doo at ang pinakamagandang dilag, <laughs> Giselle Sanchez, yes, na gumagamit ng Healyn Calcium Gold Milk araw-araw.
Si Bembol Roco, tukayo ko. Si Giselle, talaga. Healyn Calcium Gold Milk, araw-araw. Yan.
Kung ang produkto ay talagang epektibo at mahusay, pagkatapos ay malakas ang loob, akong tumatayo dito para ipakilala ito sa lahat. Para sa akin, kung ang produkto ay hindi maganda, hindi ko ito irerekomenda.
Pareho tayo.
Tama ka. Upang sa lahat ay lubos na makakasigurado tungkol sa parehong kalidad at pagiging epektibo ng linya ng gatas. Ito ang Healyn Calcium Gold.
Healyn Calcium Gold. Yan. Pagkatapos lamang ng 3 hanggang 6 na buwan ng pag-inom ng Healyn Calcium Gold Colostrum, ang iyong mga buto at kasukasuan ay magiging mas mababa ang sakit. Lalakas ang iyong katawan, magiging malusog, kumain ng maayos, matulog ng maayos, at hindi na kailangan mag-alala tungkol sa anumang ibang pang mga problema. Sa unang pagkakataon na ginamit ko ang Healyn Calcium Gold, bumili ako ng tatlo. Tatlo kagad. Nakakuha ko ng isa.
Combo.
Ayan, combo. Noong una, nang uminom ako ng mga 1 hanggang 2 na lata, naramdaman ko na ang kondisyon ng aking buto at kasukasuan ay hindi gaanong bumuti. Ngunit ang mga problema ng hindi pagkakatulog at pagkawala ng gana ay halos bumuti, nalutas sa isang napaka-epektibong paraan. Sa oras na matapos ko ang ika-4 na kahon, yan, Katumbas ng humigit kumulang 2 buwan ng paggamit, napansin ko ang isang malinaw na pagpapabuti sa aking mga kasukasuan at tuhod.
Lahat. Kahon. Kasukasuhan?
Ang mga palatandaan ng pananakit ay malubhang nabawasan. Ang mga paggalaw ay naging mas madali. Para naman sa Healyn Calcium Gold Colostrum, habang tumatagal ang pag-inom ko nito, mas nararamdaman ko ang magandang epekto ng produkto sa aking kalusugan at buto at kasukasuan.
Ayos, magaling. Tama ka, Mr. King Gutierrez. Araw-araw ko din ako umiinom ng Healyn Calcium Gold Milk. Pagkatapos kong subukan ang mga combo ng mga brand, napagtanto ko na ang pagbili ng isang karton ay pinakamahusay na pagpipilian. Ang isang karton na may 12 lata ay katumbas ng shelf life ng 6 na buwan. Hindi lamang epektibo sa mga tuntunin ng kalusugan ng buto at makasanib ng bahagi, ngunit kapag pinili mo bumili ng isang kahon na may laman ng 12 lata, makakakuha ka ng magandang presyo kaysa sa pagbili mo ng mga individual na kahon. Sa kabuuan, aabot to ng 4,000 ang matitipid mo. Apat! At para sa 12 lata, aabutin ka lang ng 990 pesos at 60 pesos na bayad pagpapadala kapag bumili ka lamang ng isang solong kahon. Habang ang pagbili mo ng isang buong kahon na may 12 lata ay gagastos ka lang ng 7,950 pesos na kalkulado sa 660 pesos lamang hanggang 330 pesos lamang na mas mura para sa isang kahon at libreng pagpapadala. Maaari kayong bumili kasama ng mga kamag-anak at pamilya upang makuha nyo ang sapat na dami ng 12 kahon para sa isang pagbili. Murang presyo at libreng pagpapadala. Pinakamahusay na pagpipilian para sino man ang nakakaranas ng pananakit ng buto, Kalusugan, kasukasuhan, maniwala ka, araw-araw din. Ako ay gumagamit nitong produkto ng Healyn Nano Milk na napakasarap, masarap inumin, hindi masyadong matamis, at hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa anumang problema. I-click lamang ang link sa ibaba at punan mo lang ng impormasyon para sa pag-order ng mensahe at iwanan ninyo ang numero ng telepono at tatawagan kaagad kayo ng mga consultant namin. Very good!
I-click ang buton na Learn More para malaman kaagad ang tungkol sa mahiwagang paraan ng nutrisyon na ito. Magmadali upang makuha ang eksklusibong alok na ito para lamang sa unang 99 na customer ng araw.